Sydney Opera House. Sydney Opera House designed by Jørn Utzon. Begun nineteen fifty-nine, opened nineteen seventy-three. Covers one point eight hectares of Bennelong Point. Highest point sixty-seven meters above harbor. Concert hall seats two thousand six hundred ninety. Yearly attendances one point five million.
Utzon modeled the framework of each of the ten opera house's roofs on the way the fronds of a palm tree fan from the main stem.
As humankind reach and create civilization beyond their imagination, we can always ponder that God is and will always be the sole creator of everything in our mind. Except the Lord build the house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain.
But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and ground of the truth.
K N C O D!
Mukhang busy-busy sila. Sa palagay mo,
Wait, ba't ayaw bumaba?
istorbohin kaya natin sila. Mga kids, panoorin yung gagawin ko.
Tata.
Um, Maki, Maki, pero naman yan oh.
Eh, candy yan eh.
Hihiramin ko lang naman eh. Soli ko rin.
Candy.
Sige.
This. Ikaw na, Ma. Ikaw na, ikaw na, Ma. Hindi, di ba ako ba?
Michelle, pero naman ng buhok mo.
Hindi.
O yan, ingatan mo yan ha. Balik mo sa akin mamaya kasi may babasahin ako dyan.
Oo, ako pa. Promise, isasoli ko.
Uy!
Ako na.
Tata!
Hindi, siya no.
Peram naman ako ng Barbie nyo.
Ay, ikaw na, one. Saan ka? Saan ka?
Suli ko rin. Peram lang. Sungit naman nila. Original daw. Eh, fifty pesos lang naman to. Saan kaya ako pupwesto? Ah, doon na lang.
Jax, nasaan ang hiniram mo?
Alin yun?
Jax, nasan yung libro ko? Sabi mo babalik mo pero di mo pa rin binabalik sa akin.
Ako din. Yung Barbie ko.
Wait, wait, wait. Kulang kayo, okay? Di ba sabi ko sa'yo susoli ko hiniram ko? Di ba, Angel, sinabi ko sa'yo isusoli ko?
Oo nga, nasa na?
Kayo din, Angel at Jelaine. Di ba isusoli ko? Kayo naman, pinangakuan na. Gusto pa, tutuparin.
Ibig sabihin, biro na yung mga sinabi mo sa amin, isusoli mo yung mga hiniram mo?
Sa Biblia, bawal yon. Pag sinabi mo oo, oo yon. Pag hindi, hindi.
Sumusumpa ka pa tapos nagko-cross my heart ka pa.
Di ka naman pala marunong tumupad sa mga sinabi mo.
Eh teka, ano ba yung sinasabi niyong nakasulat sa Biblia, ha? Para kasing tatakbuhan kayo eh.
Ito yon, makinig ka para matuto ka. Sabi sa Biblia sa Mateo five thirty-seven. Datapwat ang magiging pananalita ninyo'y oo, oo, hindi, hindi. Sapagkat ang humigit pa rito ay buhat sa masama.
At eto pa, sa Mateo dose, trenta y sais hanggang trenta y siyete. At sinasabi ko sa inyo na ang bawat salitang walang kabuluhang sabihin ng mga tao ay ipagsusulit nila sa araw na paghuhukom, sapagkat sa iyong mga salita, ikaw ay magiging banal, at sa iyong mga salita ay hahatulan ka.
At ito pa sa Santiago five dose.
Ngunit higit sa lahat ng mga bagay, mga kapatid ko, ay huwag niyong ipanumpa kahit ang langit, ni ang lupa, ni ang anumang ibang sumpa, kundi ang inyong oo ay maging oo, at ang inyong hindi ay maging hindi, upang kayo'y huwag mangahulog sa ilalim ng hatol.
Teka, totoo ba yung sinasabi niyo?
Di mo ba narinig galing sa Biblia yun? Hala ka, baka magalit ang Diyos sa'yo pag di ka marunong tumupad sa mga sinabi mo.
Kayo naman, parang others.
Candy.
Eto na oh. Salamat sa inyo ah. Pasensya na, di ko na ulitin.
Sana matuto na siya.
Oo nga, sana.
Ganun pala mangyayari sa akin. Pag lagi ako nangako pero di ko naman tutuparin. Sinasabi kong oo, pero salungat sa sagot ko ang ginagawa ko. Saka di na rin po ako mangangako para paniwalaan nila yung sinasabi ko. Sorry po, di ko na po ulitin.
Tama yun! Ang galing mo, Ki!
Kuya Eric, Ate Rosel, napanood na po natin yung project na ginawa natin sa Kids Craft.
At sigurado po may natutunan kami pati na ang mga barkada natin.
Bukod sa pagsisinop ng mga nagamit ng bagay,
Nakakatuklas pa tayo ng bagong kagamitan upang mapakinabangan ulit.
At ang batayan nito sa Biblia. Pati na rin sa Balitang Bata. Mga balita at impormasyong para sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga kids.
Gayon din sa Ang Galing Mo, Kid, na hindi na kailangang manumpa para lang mapaniwala ang kausap na tutuparin ang pangako.
Dapat pag sinabing oo, oo. Pag sinabing hindi, hindi.
O ang dapat na sabihin ay,
Kung loloobin ng Diyos!
Lahat ng yan ay napanood na natin. Kaya lang po, nasa na po ba yung ipinangako niyong ipapakilala niyo sa amin?
Aba, syempre, nangako kami ni Ate Rosel eh.
Pa rin namin ang pinangako namin sa inyo ni Kuya Eric. Mga kids, at sabi pa natin mga kabarkada, nadadagdagan tayo ng bago natin makakasama dito sa K N C Show. Kaya't i-welcome natin si Kuya Charles!
Hello, Kuya Charles! Kamusta, tol? Sana mag-enjoy ka sa amin kasama ang mga kids na to.
Oo naman, Kuya Eric. At magandang araw sa inyo mga kids. At kayo dyan na nanonood sa mga tahanan, simula ngayon, lagi niyo na ako makakasama sa K N C Show.
Oo, ano, naniwala na kayo?
Opo, Ate Rosel, Kuya Eric at Kuya Charles. Sana lang po mapagtiisan niyo pa po ang mga kakulitan namin.
Okay lang yon. Ang mahalaga, natututo tayo ng mga salita ng Diyos at isinasapuso natin ang mga ito.
Kaya lang po, di na po natin sila makakasama sa pag-aaral dahil po magpapaalam na tayo.
Di bale, sa mga susunod na pagkakataon ay lagi na tayo magkakasama-sama. Yan ay...
Kung loobin
Oh, ang gagaling nyo ah! Gaya nga na sinabi ng ating mga kids, magsama-sama tayo mag-aral ng Biblia kung loloobin ng Diyos.
Hanggang sa susunod na tatlumpung minutong pag-aaral ng salita ng Diyos ay makita-kita tayong uli araw-araw mula alas kwatro hanggang alas kwatro trenta ng hapon. Dito pa rin sa inyong kasambahay sa U N T V! Ang nag-iisang programang pangbata na nagpapahalaga sa salita ng Diyos, ang
Kawan ng Cordero!